Naninikip ang dibdib ni Angela habang nakapirmi sa gitna ng pasilyo. Puting-puti ang bestidang parang ulap, pero mabigat na bakal ang pakiramdam. Sa magkabilang dulo ng simbahan, magkakahalong hiyawan at haghik ng mga panauhin, mga bisitang sanay sa marangyang kasal ng pamilya Abrera. Sa unahan, nakangiting naghihintay si Marco, anak ng negosyanteng si Don Emilio. Maginoo sa postura, malamig sa mata. Sa gitna nila, nakatayo si Padre Noel, pari ng parokya. Tahimik na pinagmamasdan ang nobya. Sa unang tingin, wala namang kakaiba. Ngunit habang lalong lumalapit si Angela, napansin niya ang bahagyang panginigig ng dalaga, ang maninipis na galos na pilit tinatakpan ng makeup at ang tila makapal na ribon na nakabalot sa hawakan ng kanyang bouquet. Parang may nakasiksik sa loob. Ilang araw bago ang kasal, lumapit sa kumpisalan si Angela. Hindi ito nagsalita, hindi nagbunyag ng detalye. Umiyak lang. At sa pagitan ng hikbi, nagtanong, "Father, kung pipirma ang kamay dahil sa takot at hindi sa pag-ibig, kasal ba yon sa mata ng Diyos?" Wala siyang pinangalanan, ngunit sapat na kay Padre Noel ang bigat ng tanong. Hinimok niyang magpakatatag ito na ang sakramento ay hinahangad ang malayang oo. Ngunit noong araw ding iyon, kumalat ang balita. Tinanggap ng pamilya ni Angela ang malaking pambayad utang mula kay Don Emilio kapalit ng mabilisang kasal. Ngayon, heto na sila. Sa tabi ni Angela, naglalakad ang matandang tiyahing si Loring. Halatang nanginginig din ang kamay habang inaayos ang kurtinang belo. "Tita," bulong ni Angela, "kaya ko pa." Tumango si Tia Loring, subalit mapapansin ang paminsan-minsang sulyap niya sa huling hilera. Doon nakaupo ang dalawang lalaking nakaitim, ang mga bodyguards ni Don Emilio. Mabilis ang palitan ng tingin, parang may nakabantayan. Huminga ng malalim si Padre Noel. "Magandang umaga sa ating lahat," simula niya, banayad ang boses. "Nandito tayo upang saksihan ang pagsasama nina Angela at Marco." Bago pa niya matapos ang pangungusap, sumagi sa paningin niya ang dulo ng ribon ng bouquet. May manipis na asul na tinta na waring pumuslit mula sa loob. Tihikim ang pari, lumapit ng bahagya. Dahan-dahan niyang inabot ni Angela ang bulaklak. Sa sandaling iyon, nagkatiginan sila. At sa loob ng isang hikab ng oras, nakita ni Padre Noel ang pakiusap sa mata ng dalaga. "Sandali lamang," wika ng pari, may ngiting kunwaring biro. Nakalihis ang balot ng bulaklak.
Dahan-dahan niyang hinaplos ang ribbon. Doon niya naramdaman ang matigas na gilid ng nakatuping papel. Sa ilalim ng ribbon, may nakaukit na maliliit na tuldok at gitling. Morse code. Hindi nagkamali ang pari. S O S. Pinisil niya ang papel at bahagyang nahila ang isang sulok. Sumilip ang mga titik sa ballpen na halos namumuti sa kapiglas. "Tulungan niyo po ako. Hindi ako malaya."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Nag-angat si Padre Noel ng tingin. Sa huling hanay, halos sabay na tumayo ang dalawang lalaking nakaitim. Si Don Emilio, na nasa kanan ni Marco, ay napakunot ang noo, tila bantulot. Si Marco, nanatiling nakangiti, subalit kumuyom ang kamao. Sa gilid, napahawak sa dibdib nila si Tia Loring. "Humihingi ako ng paumanhin," sabi ng pari, mariing ang boses. "Ngunit ititigil ko muna ang seremonyang ito." Nagsimula ang mga bulungan. Bakit daw? Anong nangyari? Naiiman ba ang papeles? Tumikhim si Don Emilio. "Padre, anong ibig niyo?" "May kailangan akong itanong dito mismo at ngayon din," putol ni Padre Noel. Hinarap niya si Angela. "Anak, malaya ka ba sa desisyong ito?" Nag-alinlangan ang dalaga. Parang balang natutukan ng ilaw. Nalanghap niya ang amoy ng mga puting rosas. Sa gilid, napansin niyang ibinaba ni Marco ang tingin, tila ba na nagbabadya. Sumingit ang boses ni Don Emilio, malamig. "Padre, sumusunod ba tayo sa ritual o hindi?" "Ang ritual," mahinahong tugon ni Padre Noel, "ay walang saysay kung walang katotohanan." Tumitig siya kay Angela. Hindi sa mga bisita, hindi sa mga kamera. "Anak, malaya ka ba?" Sa wakas, bumuntong hininga si Angela at mahinang tumango. Hindi bilang pagpayag, kundi dahil nagpasya. "Hindi po. Hindi po ako malaya." Parang sabay-sabay na bumagsak ang mga abaniko. Umusad ang dalawang gwardya, ngunit mabilis na suminya si Padre Noel sa mga sakristan at usher. "Pakisara ang mga pinto, walang lalabas at papasok sandali." Tutol si Don Emilio. "Wala kayong karapatan." "Meron," sagot ng pari, matatag. "May karapatang ipagtanggol ang sakramento mula sa pamimilit."
Sa sandaling iyon, dumagundong ang pinto sa likod. Pumasok ang isang babaeng nakaitim na blazer. May I D na nakalawawid. Attorney Miriam de la Cruz, Women and Children Protection Desk, N B I. Kasunod niya ang dalawang pulis at isang social worker. "Magandang araw, Father," wika ni Attorney Miriam. "Sumabay na ako sa misa ninyo. Tinanggap namin ang sulat na ipinadala ninyo kagabi." "Kagabi pa?" Lalong lumakas ang bulungan. Sumulyap si Padre Noel kay Angela. "Huwag kang mag-alala," bulong niya. "Noong kumpisal mo, hindi ako bingi sa pagitan ng luha. May mga pangangamusta kaming ginawa sa barangay. Ang sulat sa buke ang huling hudyat." Nagtangka si Marco na sumulong. "Attorney, walang basehan." "Meron," putol ng abogada. "May blotter ng pananakit at pananakot sa tiyahin ni Angela. May attempt na falsification ng consent sa civil registrar." At itinuro niya ang gilid ng sapatos ni Angela. Nakatagong ankle tracker na ipinagawa para di raw nawawala ang nobya. Napasinghap ang lahat. Napaluha si Tia Noring. "Ako ang nag-file," inamin niya, nanginginig. "Hindi ko maatim na ibenta ang pamangkin ko sa takot at utang." "Arrest them," utos ng abogada sa dalawang pulis. Hinuli ng mga ito ang dalawang gwardya na nagbantay sa pinto. Ang isa may kargang kutsilyo. Sumimangot si Don Emilio at sinubukang tumawag, ngunit inagaw ni Attorney Miriam ang telepono. "Hindi ito boardroom, Don. Simbahan ito. At mas mahalaga rito ang kalayaan kaysa kapangyarihan." Si Marco nanatiling nakatayo, tila naglalaban ng takot at hiya. "Angela," marahan niyang sabi, "pwede namang ayusin to." Ngunit tinignan lamang siya ni Angela, bakas sa mata ang taon ng panggigipit. "Marco," wika niya, "hindi ko kayang mahalin ang taong pinipili ng tahimik na panunood habang inaapak-apakan ang dignidad ko." "Huwag mo kong sumbatan, ako rin ang biktima ng tatay ko," sigaw ni Marco, halos magmura. "Nung sabihin niyang ililigtas niya ang negosyo kapalit ng kasal, anong magagawa ko?" "May magagawa ka," sagot ni Padre Noel, hindi mataas ang boses. "Pwede mong piliin ang tama." Nayuko si Marco, tila noon lang niya nakita ang sarili. Dinala ng social worker si Angela sa gilid, inalok ng tubig. Subalit bago pa siya makaalis, muling bumukas ang pinto. Humahangos na pumasok ang isang babaeng naka-uniporme ng Navy. Matikas, nangingilid ang yuha, kasunod ang isang matandang lalaki na nakabaston. "Angela!" sigaw ng babae. "Ate!" bulalas ni Angela na nanlalaki ang mata.
Sila si Lieutenant Mary Santos, panganay na kapatid ni Angela na matagal nang nasa barko at dalawang taon nang walang balita, at ang kasama nitong matandang lalaki, si Ginoong Santiago, may-ari ng isang foundation na tumulong sa kanilang ina noon. Humakbang si Mara, yumakap ang kapatid. "Pinabalik ako ni Sir Santiago kagabi. Na-trace namin ang mga banta kay Tia Loring. Angela, tapos na." Lumapit si Ginoong Santiago kay Padre Noel at kay Attorney Miriam. "Hinanap naming mabuti. Sinubukan naming ayusin ng tahimik. Pero ngayong nandito na lahat, hayaan nating maging aral." Tumingin siya sa mga tao, sa mayamang mga panauhin na marunong pumalakpak sa magagarang bulaklak, ngunit binging-bingi na sa paninginig ng nobya. Ang kasal ay konsyerto ng dalawang malayang puso, hindi kontrata ng dalawang takot.
Naiwang tulala si Don Emilio, nakaposas at inihahatid palabas. Bago tuluyang ilabas ng mga pulis, muli siyang sumigaw, desperado. "Wala kayong pruweba! Lahat yan kasinungalingan!" Umikot ang abogada at marahang ngumiti. "May C C T V sa tinutuluyan ni Tia Loring. May audio recording ng pagbabanta mo at..." Itinuro niya ang bouquet na hawak ni Padre Noel. "May sulat sa ilalim ng ribbon. Minsan, sapat na ang tulong ng tinta." Humupa ang kaguluhan. Dahan-dahang napuno ng dasal ang loob ng simbahan. May umiiyak, may tahimik na nagrorosaryo. Lumapit si Padre Noel kay Angela. "Anak, wala sa ritual ang magtuturo muli sa'yo kung paano tumayo. Nasa iyo yon. Pero kung may pahintulot ka, may nais akong gawin." Tumango si Angela, hindi pa rin makapaniwala sa mga naganap. Pinalapit ni Padre Noel ang choir, pinalakas ang himig ng Lead Me Lord. Humarap siya sa mga panauhin. "Hindi tutuloy ang kasal. Ngunit hindi rin matatapos ang araw na ito sa galit. Gagamitin natin ang sandaling ito para payabungin ang katotohanan." Itinindig niya ang mikropono. "Kung mayroong nais magsalita, hindi para maghusga, kundi para magpatawad. Bukas ang entabladong ito." Nagtaas ng kamay si Marco, namumutla. "Patawad," anya halos pabulong, "sa lahat ng pananahimik ko." Tumalilis ang tingin niya kay Angela. "Hindi ikaw ang dapat kong pinili kundi ang tama. Haharapin ko ang tatay ko at ang batas. Sana balang araw mapatawad mo ako." Tumango si Angela, hindi bilang pagbalik ng pag-ibig, kundi bilang pagbitaw ng galit. Pagkaraan, lumapit si Tia Loring na patuloy pa rin nanginginig. "Pamangkin, patawad," hagulgul niya. "Dapat noon pa kita dinala sa barangay. Natakot ako sa chismis." Niyakap siya ni Angela. "Tita, hindi tayo huli. Buhay pa tayo."
Sa huli, dahan-dahang tinawag ni Padre Noel si Lieutenant Mara. "Naibalik ka ng dagat sa tamang pampang," biro nito. "Ingatan mo ang kapatid mo." Tumawa si Mara sa gitna ng luha. "Simula ngayon, ako ang bebot na ang trabaho ay maging security detail ni Angela, Father." Paglabas nila ng simbahan, maliwanag ang araw, parang bagong pahina. Sa hagdan, huminto si Attorney Miriam at nag-abot ng calling card. "Kung ayaw mo munang umuwi sa bahay, meron kaming shelter para sa mga babaeng may kaso. Nandun din ang counselor." Tumingin si Angela sa ate niya, kay Padre Noel, kay Ginong Santiago at sa mga taong unti-unting nagiging pamilyar sa kabutihan. "Gusto ko munang dumiretso sa bahay ni Lola. Gusto kong ipaglinis ang landas na tatahakin ko." Bago sumakay ng sasakyan, muli niyang binalikan ang altar. Inilapag niya ang bouquet sa paanan ng krus, kinalas ang ribbon at maingat na inilabas ang papel. Muli niyang binasa ang mga salitang siya mismo ang nagsulat kagabi, nanginginig ang kamay. "Tulungan niyo po ako." Ngayon, may inidugtong siyang apat na salita gamit ang ballpen na inabot ni Padre Noel. "Salamat. Malaya na ako." Lumipas ang ilang buwan, naging usap-usapan ang kasong billionaire coercion at nauwi sa pagkakakulong si Don Emilio sa patong-patong na kasalanan. Si Marco, nagpakalayo sa negosyo at nag-umpisa sa counseling, nagbago unti-unti. Si Attorney Miriam at ang kanyang team, mas dumami pa ang nabigyang lakas na kababaihan. Si Ginong Santiago, nagbukas ng maliit na scholarship program para sa mga babaeng gustong mag-aral ng batas at social work. At si Angela, naging case officer sa shelter na minsan niyang tuluyan, kung saan tuwing Sabado ay tinuturuan niyang gumawa ng corsage ang mga survivorship group at pinagkwekwentuhan kung paano nila natutunang sabihin ang salitang hindi. Isang linggo, bumalik si Angela sa parokya, hindi bilang nobya, kundi bilang ninang sa binyag ng anak niyang kaibigang sakristan. Sa homilya, sinabi ni Padre Noel, ang sakramento hindi lang para sa nagtutuloy ng ritual, kundi sa pumipili ng katotohanan. Minsan, may kasal na dapat itigil upang may buhay na masimulan. Sa likod ng simbahan, nakatayo si Lieutenant Mara, nakangiting nakataas ang hinatulato. Sa gilid, si Attorney Miriam, humihigop ng kape. At sa pinakaunahan, si Tia Loring, abala sa pagbibilang ng mga panyo. Baka may umiyak. Paglabas nila, tinanong si Angela ng batang flower girl, "Ate, mag-aasawa ka pa ba balang araw?" Tinapik niya ang ulo nito at tumawa. "Kapag dumating ang araw na yon, gusto ko yung kasal na hindi kailangang itigil ng pari. Dahil sa simula pa lang, malaya na yung oo."
At sa paglakad nila palabas ng simbahan, ramdam ni Angela ang pagdating ng mga tumulong. Ang pari, ang abogada, ang ate, ang mga kaibigan ay hindi lamang aksidente. Ito ang sagot sa lihim na sulat sa ilalim ng ribon at sa panalangin ng puso na matagal nang bihag. Ngayon, sa wakas, malaya na.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.